Sa pinakasulok ng isang malawak at siksik na gubat, kung saan ang mga sanga ng mga punong kahoy ay parang mga bisig ng mga diwata at engkanto. Doon, naninirahan ang isang binatang ang pangalan ay Kuripsyo. Isang kakaibang binata si Kuripsyo, hindi dahil sa lakas, hindi rin dahil sa tapang, kundi dahil sa kanyang kapansanan. Siya ay bulag mula pa pagkabata. Sa kanilang tribo ng mga mangangaso, isa siyang kahinaan, isang pabigat, ayon sa paningin ng marami. Hindi ka makakatagal sa gubat na yan, Kuripsyo. Diyan ka na lang sa tabi ng apoy. Sigaw ng isa sa mga kabataang mandirigma habang binabatuhan siya ng balat ng saging. Tahimik lang si Kuripsyo, nakatingala, parang nakikinig sa hangin. Hindi niya kailanman tinanggihan ang mga salitang yon, ngunit hindi rin siya nagpatalo sa kanila. Araw-araw kahit tinutukso't pinagtatawanan, pinipilit pa rin niyang mangaso, hindi para sa sarili, kundi para sa kanyang lola Amina, ang nag-iisa niyang pamilya. Ang kanyang lola ang nagturo sa kanya kung paano makinig sa yapak ng mga hayop, kung paano damhin ang hangin upang malaman kung saan ang may balakid, kung paano kilalanin ang halimuyak ng mga halaman at amoy ng dugo sa hangin sa pamamagitan ng pandinig, pang-amoy at pakiramdam. Unti-unting natutunan ni Kuripsyo ang mga lihim ng gubat. Hindi mo kailangan makita ang gubat, apo. Kailangan mo lang itong maramdaman. Wika ng kanyang lola noong siya'y 7 taong gulang pa lamang. Ngunit isang araw, habang sila'y pangkaraniwang nangangaso, kasama ang ilang kabataang mandirigma, nahuli ng hakbang si Kuripsyo. Tumigil siya sandali upang damhin ang tunog ng mga ibong dumaan. May kakaiba sa paglipad nila. Tila may babala. Pagbalik ng kanyang atensyon sa landas, wala na ang kanyang mga kasama. Hindi siya natakot. Sanay siyang mapag-isa sa gubat. Ngunit sa pagkakataong iyon, may kakaiba. Ang mga tunog ng mga puno ay pamilyar, ngunit baluktot. Ang amoy ng hangin ay tila mapanlinlang. Ang gubat na kinalakihan niya ay parang may sariling isip at tila itinutulak siyang mag-isa. Hindi nagtagal, naramdaman niyang lumamig ang paligid. Hindi dahil sa panahon, kundi dahil sa presensyang hindi niya maipaliwanag. Hanggang sa naramdaman niya ang napakalakas na pagyanig sa lupa. May lumalapit. Isang nilalang na dambuhala, huni ng mga sanga, langitngit ng kahoy, at mabigat na paghinga. Nakatayo sa harap niya ang isang nilalang na mahirap isalarawan. Ang balat nito ay gawa sa pinagsama-samang ugat at sanga. May mga halamang tumutubo sa balikat nito, at mata nitong tila mga lumang uling na may apoy sa ilalim. Siya ang Gurhe.
Tahimik ito sa una, tila minamasdan si Kuripsyo. Walang galaw ang binata, hindi dahil sa takot, kundi dahil pinapakiramdaman niya ang presensya ng nilalang. "Bakit hindi ka tumatakbo?" Mahinang bulong ng gurhe. Ang boses nito ay parang pagkaluskos ng tuyong dahon. "Wala akong dapat takbuhan," sabi ni Kuripsyo. Pagkatapos ng ilang sandali, marahang inilapat ng gurhe ang kanyang malaking kamay sa noo ni Kuripsyo. Sa gitna ng palad nito, may nakatanim na liwanag, isang mutya. "Isang bihirang puso ang iyong taglay, bata," bulong ng nilalang. "Karapat-dapat ka sa mutya ng pilikmata." Mula sa palad ng gurhe, isang malamig na liwanag ang pumasok sa mata ni Kuripsyo. Napasinghap siya. At sa kanyang buong buhay, sa unang pagkakataon, nakita ni Kuripsyo ang mundo. Hindi man ganoon kalinaw tulad ng sa ibang tao, sapat ang liwanag na ibinigay ng mutya ng pilikmata upang malinawan ang kanyang paligid. Mga hugis, liwanag, anino. Ngunit higit pa roon, may kakaiba siyang nakikita. Ang mga pulso ng buhay sa paligid. Nakikita niya kung saan dumadaloy ang enerhiya ng mga hayop, halaman, at maging ng hangin. Ang mga puno na dati nararamdaman lamang niya sa pamamagitan ng haplos, ngayon may anyo na. Ang mga ibong umaawit sa itaas, may kulay at galaw na. At ang dambuhalang si Gurhe, na kanina'y isang presensya lamang, ngayo'y ganap na niyang nasisilayan. Isang nilalang na nilikha ng kalikasan at mahika. "Bakit mo ito ibinigay sa akin?" Tanong ni Kuripsyo, habang dahan-dahang kinakapa ang sariling mukha, pilikmata. At ang mutya ngayon ay tila nakaukit sa ilalim ng kanyang balat, parang alon ng liwanag sa paligid ng kanyang mga mata. "Dahil ikaw ay hindi bulag sa katotohanan," tugon ng gurhe. "Ang iba'y nakakakita, ngunit hindi nakakaramdam. Ikaw, bagamat walang paningin, ay may pusong busilak at matibay." "Ngunit anong kapalit nito?" Tanong ni Kuripsyo. Alam niyang walang biyayang walang dahilan. Ang gubat ay magigising, may paparating na panganib mula sa mga taong hindi gaya mo. Kakailanganin kita, Kuripsyo. Kakailanganin ka ng gubat.
Nang biglang humampas ang isang malamig na hangin sa kanilang paligid. Mula sa malayo, may narinig si Kuripsyo, tila mga putok, tunog ng mga taong may kasangkapang gawa sa bakal. Isang alingawngaw ng pagsalakay. Magbabalik ka sa iyong tribo, ngunit ngayon may dala kang liwanag. Pagbalik ni Kuripsyo sa kanilang nayon, gulat na gulat ang lahat. Dati siyang hindi tinitingnan ng tuwiran. Ngunit ngayon hindi mapigilan ng iba na sulyapan siya. May kakaiba sa kanyang kilos. Hindi na siya natitisod. Hindi na siya patigil-tigil sa paglakad. Buo ang hakbang, matikas ang tindig, para bang ang dating bulag ay ngayoy mandirigmang isinilang. Kuripsyo, anong nangyari sa'yo? Tanong ng isang matandang lalaki, si Dato Mapalad, ang pinuno ng tribo. Hindi ko alam kung paano ko ipapaliwanag, Dato, sagot ni Kuripsyo. Pero may nilalang sa gubat na nagbigay sa akin ng biyaya at babala. Ngunit gaya ng dati, hindi lahat ay natuwa, lalo na si Timbak, ang pinakamatipunong mandirigma sa tribo, na siya ring pinakabastos kay Kuripsyo. Kwento lang yan, gawa-gawa mo lang yan para sa atensyon. Wala kang karapatang magsalita sa harap ng datu. Ngunit bago pa man makalapit si Timbak, isang mabilis na hakbang ang ginawa ni Kuripsyo. Sa isang iglap, nahawakan niya ang bisig ni Timbak. Mahigpit, hindi palaban, ngunit puno ng kontrol. Hindi na ako ang dating Kuripsyo, mahinahong sabi niya. Pero hindi ako nandito para makipag-away. Kung totoo man ang iyong sinabi, wika ng datu, ipakita mo, baka nga panahon na para makinig kami sa mga bulag kaysa sa mga nakakakita, ngunit sarado ang isip. Lumipas ang ilang araw mula nang magbalik si Kuripsyo sa mga mata ng ilan, isa pa rin siyang dating bulag na mangangaso. Ngunit sa puso ng kanyang lola at sa puso ng mga batang dating naniniwala sa kanya, siya ay isang bagong pag-asa. Sa tulong ng bagong paningin at lakas mula sa mutya ng pilikmata, mas marami siyang naiuuwing huli. Mas mabilis ang kilos, mas tiyak ang bawat hakbang. Napansin ito ng ilang matatanda sa tribo. Ngunit hindi lahat ay kontento. Hindi sapat ang kwento mo, mariing sabi ni Timbak. Sabi mong may panganib, pero nasaan? Wala namang dumarating. Ang panganib ay hindi palaging may tunog. Minsan tahimik itong gumagapang, sagot ni Kuripsyo. Lumingon siya sa dato.
Patawarin niyo po ako, Datu. Ngunit ramdam ko may mga paa sa labas ng gubat na hindi kilala ng lupa. Ang mga hayop ay nagsisilipat na ng tirahan. Ang mga ibon ay hindi na naglalagi sa mga puno. Ang lupa ay hindi na payapa. Nagkatinginan ang mga matatanda. Hinipan ng hangin ang apoy patungo sa gilid ng gubat. Ang mga dahon ay naging abo. Hanggang isang gabi, dumating ang matagal nang kinatatakutang sandali. Isang gabi, habang ang tribo ay mahimbing na nagpapahinga, may sumingaw na usok mula sa kanluran ng gubat. Kasunod nito'y isang dagundong na tila mula sa mabibigat na paa ng mga hayop. Ngunit hindi ito hayop. Ito'y mga tao. Dayuhan, may daladalang bakal at apoy. At si Kuripsyo, nagising mula sa kanyang panaginip na puno ng apoy at daing. Sa kanyang paningin, nakikita niya ang pulso ng gubat na tila nagdurugo. "Lola!" sigaw niya. "May paparating. Kailangan nating ilikas ang mga tao." Agad siyang tumakbo sa silungan ng mga mandirigma. "Ito na ang sinasabi ko. May apoy, may mga dayuhan, may mga sandatang hindi natin alam gamitin." Hindi makapaniwala ang ilan. Ngunit nang umalingawngaw ang sunod-sunod na tunog ng pagsabog mula sa malayo, naging malinaw ang katotohanan. Habang ang iba'y nag-aayos ng mga bata't matatanda para ilikas, si Kuripsyo ay naglakad papunta sa gilid ng gubat, sa direksyon ng apoy. Hindi niya alam kung ano naghihintay, pero alam niyang may tungkulin siyang hindi niya maiiwasan. Sa paglapit niya, nakita niya ang ilang lalaking may balat na mapuputi. Suot ang damit ng mga mananakop. May dala silang baril, pala at lagare. Sa likuran niya, tahimik na sumusunod si Gurhe. "Panahon na," sabi ng dambuhala. "Ipakita mo kung paano manghuli ang isang mangangaso sa mga sumisira ng gubat." Kinuha ni Kuripsyo ang kanyang sibat, huminga ng malalim, tinignan ang paligid, at sa kanyang mata, makikita ang pulso ng bawat nilalang, ang bawat kaluskos, bawat bahid ng hangin. Sa kanyang dibdib, hindi galit ang namamayani, kundi pagmamahal. Para sa kanyang tribo, para sa gubat, para sa kanyang lola. At siya ang magiging una't huling bantay ng kagubatang iyon. Madilim ang kalangitan. Ang mga ulap ay tila nagdadalamhati, handa ng lumuha para sa gubat.
Sa harap ng mga dayuhang may dalang armas at apoy, si Kuripsyo ay nakatindig. Sa kanyang likuran, ang dambuhalang si Gurhe ay dahan-dahang naglalakad. Ang mga hakbang nito ay parang lindol. At ang mga sanga sa kanyang katawan ay unti-unting bumabalot sa paligid bilang proteksyon. "Umurong ka, bata," sigaw ng mga dayuhan. "Hindi mo alam kung anong pinapasok mo." Ngunit tumingin lamang si Kuripsyo sa kanila, at sa kanyang paningin, nakita niya ang takot, ang kaguluhan, at ang kasakiman na bumabalot sa kanilang puso. Hindi ito simpleng labanan ng lupa at dayuhan. Ito ay laban ng katutubong karapatan at kalikasan laban sa kasakiman. Mabilis ang naging sagupaan. Lumipad ang mga sibat mula sa likod ng mga punong kahoy, sinundan ng mga palaso. Ang mga mandirigmay dati hindi naniniwala kay Kuripsyo, ngayon sumama sa kanya. Pinamunuan niya ang mga ito gamit ang kanyang bagong paningin at matalas na pakiramdam. Ang mga halimaw ng gubat, hindi lang si Gurhe, kundi ang iba pang nilalang na matagal nang nagtatago sa lilim ng kagubatan, ay lumabas na rin upang ipagtanggol ang tahanan nila. Ang mga baril ng dayuhan ay bumagsak sa lupa. Ang mga lagari nila ay nabulok sa hawak ng mga espiritu ng kahoy. Ang apoy na dala nila ay nalunod sa ulan na biglang bumagsak, para bang ang langit ay nakikiisa sa pagprotekta ng gubat. Pagkalipas ng labanan, tahimik ang gubat. Ang mga dayuhang nabuhay ay pinalayas at inutusan ni Kuripsyo na huwag nang babalik sa lupaing hindi sa kanila. Bago sila tuluyang lumisan, isa sa mga dayuhan ay lumingon at sinabi, "Hindi ko akalaing may ganitong kapangyarihan ang gubat at ang mga taong katulad mo." Ngumiti si Kuripsyo. Ang kapangyarihan ay hindi laging ingay at lakas. Minsan, ito'y paninindigan at pagmamahal. Muling namuhay ang tribo sa kapayapaan. Si Kuripsyo ay hindi na tinatawag na ang bulag o ang mahina. Sa halip, siya na ngayon ang tagabantay ng gubat. Ang unang pinuno na hindi pinili dahil sa lakas ng katawan, kundi dahil sa lakas ng loob at puso. At si Gurhe, muling naglaho sa anino ng mga puno. Ngunit iniwan kay Kuripsyo ang kanyang basbas at isang hiling. Turuan mong magmahal muli ang mga tao. Dahil kapag nawala ang gubat, mawawala rin ang puso ng sangkatauhan.
Ang aral ng kwento, hindi hadlang ang kapansanan upang maging bayani. Ang tunay na lakas ay hindi nasusukat sa paningin, kundi sa kakayahang tumayo para sa tama kahit mag-isa. At ang kalikasan ay hindi ari-arian, ito'y tahanan. Kapag ito'y iyong minahal, ito rin ang magtatanggol sa iyo. Kung nagustuhan mo ang kwentong ito, i-like at mag-subscribe. Huwag kalimutang mag-comment sa baba at sabihin kung taga saan ka para malaman namin kung saan umabot ang video na ito. Maraming salamat!